Hindi pa rin isinasantabi ng mga otoridad na baka may koneksyon sa POGO ang pagkidnap sa isang Chinese student sa Taguig. Ayon kasi sa isang anti-crime group, driver sa POGO noon ang namatay na driver ng pamilya ng biktima. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Malaking palaisipan at problema sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C ang pagkidnap sa isang senior high school student sa isang exclusive school sa Taguig. Bagamat nasa gitna ang estudyante, kumakalat pa rin kasi online ang video ng di umano'y pagputol sa kanyang daliri. Ayon sa P A O C, hindi na bago ang ganitong klaseng torture, kaya posible raw talagang konektado sa POGO ang kidnapping. Kahit ang pinagsakyan sa estudyante, karaniwan daw na ginagamit ng mga kidnapper na konektado sa POGO. POGO enforcers di umano ang tawag sa kanila.
We've seen uh, a lot of these cases eh, yung tinang- tinanggalan ng daliri. And then minsan padadala yung daliri sa kamag-anak kung nandito sa Pilipinas. Kung hindi naman, they just uh, send the videos of uh, yung yung pagputol uh, nila ng mga daliri. Ano.
Ayon pa sa P A O C, nung legal pa ang POGO sa bansa, POGO enforcers ang gumagawa ng pag-torture, pagdukot, pangingikil at pagpatay sa mga empleyadong may atraso sa amo. Ang problema lang ayon sa P A O C, wala na raw sinisino ngayon ang mga kidnapper na dating POGO enforcer. May koneksyon man kayo sa POGO o wala, basta't nakikita kayong mapagkakakitaan, pwede kayong maging target. Maging ang Chinese-Filipino civic leader at anti-crime advocate na si Teresita Ang See, hindi isinasantabi ang posibilidad na konektado sa POGO ang mga kaso ng kidnapping sa bansa. Pero giit niya, ang driver daw ng pamilya ng kinidnap na estudyante ang konektado sa POGO, hindi ang mga magulang ng biktima.
The driver who has been uh, a POGO driver at Clark for many, many years, who they hired for only one month, who was the tipster, no? Who mm-hmm. tipped the kidnappers about the family.
Kahapon lang nang kumpirmahin ni D I L G Secretary Jonvic Remulla na patay nang natagpuan sa isang sasakyan ang naturang driver. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.